Okay guys, so ayan na, uh, mahalaga ang topic natin ngayon ay uh, tungkol sa D C breaker. So ayan, uh, M C C B type siya. So ayan guys, ito ang brand niya, MURRI. So ititest natin siya sa maliit na uh, itong uh, battery connector o tab wire. So ayan, di siya kumakapit. Sabihin parang wala siyang laman. So ito yung okay. Ayan yung uh, brand niya, uh, hindi na mabasa. So ayan, pero ano yan, C H R M S H D G. Kung hindi ako nagkakamali. Ayan guys, ayan. So twenty-five ampere siya. So ayan, kung makikita nyo, dumidikit yung ating tab wire. Dumidikit siya dito banda sa part na to. So ayan, di siya nahuhulog. Sabihin may laman siya na uh, may circuit siya sa loob. Ah, hindi siya piki. Ayan. Kumakapit siya. Okay. So ito, itong, ito hindi naman to kilala. Itong MURRI, madami na rin gumagamit ng ganito. So ayan, hindi siya ano. So baka wala pang nagbukas. So magbukas tayo ng isa. Ayan, uh, sixty-three ampere siya, masyadong mataas. So, hindi ko naman siya ginagamit guys. Okay, buksan na natin. So itong isa, hindi ko na bubuksan kasi okay naman. Ayan. Kita nyo naman legit siya. Ayan yung brand ng legit na ano, circuit breaker D C. Sa D C pala to guys, meron siyang uh, polarity na nakalagay dito, uh, reversible. Ayan, magkabaliktaran yung sign, ibig sabihin na reversible, uh, D C M C C B. So ito hindi siya reversible kasi isa lang yung sign niya. Sa taas lang yung input, sa baba naman yung output niya. Pero wala siyang, hindi sila magkatulad. Kaya mas mabigat din tong isa. Ito, hindi ko sigurado kasi wala tayong timbangan. So guys, buksan ko muna to. So ayan guys, post ko muna ang video kasi mahaba. Okay, so pakita na lang natin ang pagbukas. Tingnan natin kung okay yung laman niya. Mahaba dapat kompleto siya sa loob. Ayan guys, meron naman siyang circuit sa loob. So, ibig sabihin na okay din naman ang MURRI. So ayan, kompleto naman pala siya. So ito yun.
So okay naman siya guys, kompleto naman pala. So ito yung laman ng uh, MURRI circuit breaker. So, naka, ano. So ito, ito yun lang. Hindi ko alam para saan to. So ayun guys, may laman naman siya. So malamang magkaiba yung function nitong dalawa. So hindi talaga siya kumakapit. So wala siyang yung dumidikit. Kaysa isa meron. So ayan, meron na. Dito wala. So ayan lang yung laman niya. Ito natatanggal. Ayan, wala naman siyang connection. So ayan lang guys. So ito yung laman ng MURRI na M C C B. Siguro meron siya sa overcurrent lang. So ayan lang, maraming salamat sa panonood.